Hello mga guys, so magandang umaga po sa ating lahat mga guys. Sumito po tayo ngayon, may nabili po akong electric fan galing sa mga ngalakal mga guys. So ang problema po nito mga guys, testing po natin kung anong problema. Ayan po yung outlet niya mga guys, saksak ko yung i-plug ko po. Ayan. Ayan, isaksak natin dito mga guys. Ito yung extension natin ginagamit. Ayan po. So ayan siya mga guys, nakasaksak na po yung plug niya. Ayan oh. So ngayon, ano na si number 1 mga guys. Ayan, wala siya mga guys oh. Oh. Oh, wala. Wala siyang ikot mga guys. So susubukan natin ito mga guys kung aandar pa. Kung hindi papalitan ng motor, gagawin natin ang the best para kung sakaling kaya pa repairin, re-repairin po natin mga guys. So samahan niyo ako mga guys. So ito na siya mga guys, bukas na siya mga guys. Ayan mga guys oh. Sira din tong gearbox mga guys. Ayan oh. So maraming problema ito mga guys. So nabili ko lang to sa mga kalakal mga guys kanina. At maaga dumaan yung nangangalakal eh. Ayan siya mga guys oh. Tinitipan na mga guys oh. Nakatip na lang. Ayan oh, sus Ginoo. Puro na electrical tape ang laman. So ayan na siya mga guys, natanggal ko na mga guys. So balik na pati itong gearbox mga guys, wala na oh, bungi na siya. So papalitan ko yan mga guys. Ayan siya.
So kung napansin nyo siya mga guys, yung motor niya original pa. Ayan po mga guys, may balot pa siya mga guys. Ayan oh. So i-repair natin to mga guys. Subukan natin i-repair mga guys. Tatanggalin natin yung fuse. I-jumper na lang natin mga guys ha. Bypass natin yung fuse. Hindi na ako gagastos ito mga guys. So ito yung pinaka-fuse niya mga guys oh. Ayan mga guys, yung pinaka-fuse niya. Ayan oh. Ito yung pinaka-fuse ng electric fan na original mga guys. Sa original lang ito mangyayaring may ganito mga guys ha. Pa sa mga ngayon yung rewind, wala nang fuse yan, diretso na yan. So isubukan natin i-rekta to mga guys. Babalatan ko muna mga guys ha. Ayan. Ayan. So ayan na siya mga guys, balat na siya. So ang gagawin natin mga guys, hindi natin puputol, ipipilipit lang natin mga guys. Ayan yung mga guys, iikutin lang natin siya mga guys. Ayan, nagsasama na yung mga kontak mga guys. Ayan. So ganyan lang kasimple mga guys. So ngayon, ang gagawin natin mga guys, lalangisan muna natin kasi medyo matigas. Kukuha muna akong langis mga guys. Sandali lang mga guys ha. Ito po yung langis ko mga guys. So lalangisan muna natin to dito mga guys kasi matigas masyado. Para lumambot ng konti. Ayan. Tapos dito din sa loob, lalangisan din natin. Ito na siya mga guys, nakahanap ako ng gearbox. Ayan, buo siya, bakal ang ano, kaha. So ikakabit na natin to mga guys. Ikakabit ko muna mga guys para matesting ko kung naikot.
So ito na siya mga guys. Ayan na, kinabit ko na to. Testing natin kung iikot siya mga guys. Tingnan natin kung nagsuswing na siya. So ayan na siya mga guys. Nagsuswing na siya mga guys. Ayan na siya oh. So okay na siya mga guys. Yan, okay na po. So ganun lang kadali mga guys sa magre-repair ng electric fan na hindi rewind yung makina, may pag-asang ma-repair, pero pag rewind na, wala nang pag-asa yun kasi talagang walang fuse yun eh. Pero yung may mga fuse, may pag-asa pang ma-repair, huwag lang masusunog. So ganun lang kasimple mga guys. So sa lahat na. So yun na siya mga guys. So tapos na po. Ayan po, ginagamit ko na po. At so maraming maraming salamat sa inyo. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At pakipindot na rin din po ang bell button para parati kayo updated sa aking video mga guys. So sa lahat ng magko-comment, comment lang sa ating comment section. So shout out pala ako kay Idol Alan. Idol Alan, shout out sa iyo Kuya Alan. At sa kay Jim TV, shout out sa iyo Jim. At sa lahat ng mga kamag-anak ko sa probinsya, kita-kits tayo next time. So hanggang doon na lang aking vlog. God bless sa ating lahat.